Ma, ma, Sakit po na akong ulo akong tiyan.
Saman. Ano man na?
Yan na din ang babae kong una. Kalain ana, uy.
Ano?
Sa hindi na, ma.
Ano di masakit di ang tiyan ang ulo.
Sakit po na akong ulo akong tiyan.
Sa ano na?
Hapit na mo awas utay ni na kayo.
Wala pa rin nawala imong dugo.
Wala pa.
Dugay uy.
Alas 3 pa.
Ay, alas 3 pa mawala.
Alas 3 pa mo awas.
Biyawa uy. Sa una lang man na.
Unsa na lang nako. Ay, lapot kay akong ulo ba? Akong tiyan. Hapit na maawas. Oh, hapit na. Gamay na kaya. Ha, di na nasa tahi. Nag-awas. Wala na napinapkin alyan. Sa una na to. Wala naman kay kwarta. Unsa na to papalit og napkin sa kuha.
Pag sure da makipiling di ka.
Ang piling mo ko. Charot. I love it.
Boy man ka. Di man ka girl.
Girl ko, uy. Bye, bye, bye. Oh my God.
Di man ka girl.
Girl ko, uy. Bye, bye, bye. Oh my God.